Hello, brother. Good morning. Hello. Good morning, Claude. So, before ko mo start sa akong pangutana, mm -mm. so, mga ka-viewers, please follow, like, and share Facebook page, search YouTube, and don't forget to subscribe his YouTube channel. Mm -hmm. So, Brad, na nalang ko'y pangutana po. So, mga ka-viewers, paminaw jud mo. Um, labi na sa si Mana Santa man si Luna Brad sa so, Tuan, mm. April si ba na. Diba, kanang nga nung, nga manghugas man si si Jesus sa uh, tiil sa mga apostoles, unsa man na siya. Unsa man na. Nga hugasan man niya na. Ang kato, dahil hugasan sila sa atong ginoo, tungkol so, kay sila man sa ating ginoo ng mga apostoles. Hmm. No? niya, gituduan siya sa ginoo sa pagka mapawsanon. Gituduan siya sa ginoo diha sa pag sa usag-usa. Sa pan pa na, kanang pagtabang magtinabangay. Mm. Kanang usaka uh, tinabuhi nga kanang kuyan nato ang sa nang pagtinabangay, no? Magkasay. Mm. Karon mga tao ka, dili naman kay mo pasensya mo paubos, dili po kay mo tabang sa si katao. tao mm. Ang gusto sa Ginoo nga mahimo tang iyang nga ana agyot ang paghigugma. Mm. No? Igugmaon nato ang ato ang tao, no? kay kinsa man ang may gugma kundi kang hugas ko sa inyong mm. sigataw. Kundi ni ka buhat sa mong aksyon, no? Mm. Gatanaw lang ka. Mayroon ka nga. Panalangin ang taka sa ginoo, tagaan taka ng mga o mm. taka sakto. mo napakan pakan ah. mm. With aksyon. Wala yes. nga. Kinanglan, good for nga. Kinanglan ka nga mo di mo kuta sa gibuhat ni Jesus, no? Mm. Ang pagtabang sa uban. Mm. No? Bisan pa man o unsa ang imuahang posisyon ng kalibutan no? Mm. kita sa Ginoo diha sa pag pagkabana pa tabang sa uban. Mm. so daghan salamat kayo, Brad. Mm. Sa pag-explain so mga ka-viewers mm -hmm. So, nakahibaw na, mo ana. Oh. So, dagan salamat, Brad. Salamat po.